Hi guys, good afternoon guys. Ayan. Hello guys. Aking bubuksan na guys yung aking alkansya kasi wala na talaga akong kapera-pera. So buti na lang tayo may ipon-ipon dito. <laughs> Ayan guys. Wala, kailangan na talagang biakin kasi wala na tayong pambiling bigas. <laughs> Sana December ko pa ito guys bubuksan. Kaso wala eh. Wala na ng pambili. Pambiling bigas. Wala na akong bigas. Ang dami ka naman. Halos isang buwan din nakapasok. So wala kang makakas. Walang magbibigay sa akin. Masakit man sa dibdib na biakin. Bibiakin ko. <laughs> Ayan, ayan. Siguro dito lang. Kawayan kasi ito, hiningi ko pa ito sa aking pamangkin. Sabi ko pupunuin ko hanggang December. Kaso kailangan. Tibay pa naman guys. Ay, alam ko na. Dito na lang pala. Kasi kung sakaling gusto ko ulit gawin, dito na lang. Dito ko na lang butasin. Wala, kaysa mangutang ako. So ito na lang ang aking bulwasin. Wala naman pati magpautang ngayon. Sa panahon ngayon. Diba? <laughs> Tabi naman, Bubo. Tabi, Bu. Tabi. Tabi, sabi. Ayan, guys. Ating ano. Siguro wala pa to 1,000. <laughs> Wala pa siguro 1,000. Ay, mahirap. Mapilitan. Ay, nako. Diba? Maganda rin yung meron kang sinusubi-subi. Pag ika'y nagipit, meron kang kukunin. Ayaw lumabas. Tigba 20 yan, guys. Diba, ang ganda? Ang gandang tingnan. Makulay. <laughs> Iisang kulay pala. Iisang itsura.
Hanapin to ni Tonton. <laughs> Siya ang tagahulog dito. Kaya ko siyang, anak, ihulog mo ito doon. Mahilig kasi ako guys mag-alkansya. Ay, sabi ng iba, di ba? Masama daw mag-ipon ng pera. Ay, mag-alkansya. Anong masama doon? Ay, buti nga ay meron kang sinusubi. Di ba? Ewan ko ba? Masama daw. Eh, di ba guys? Oh, ang dami din. So, tama ang aking ano, hindi ko binarak. Kasi pag, ano, lalagyan ko lang to dito. Pwede mo pa rin gamitin, di ba? Di ba? Ayos. Buti hindi ko biniak. <laughs> Yan guys. Oh. Tingnan nyo. Diba? Madami din. Ating bilangin kung magkano. Kasi wala talaga kung, yung tindahan ko guys, wala na laman. Di ba? Hello, Oreo! <laughs> Ating bilangin. Lima-lima, di ba? Ang lima, 100. Diyan. Diyan. Ba, labis yata 1,000 to. Kala ko wala pa 1,000. Wala na talagang laman yung grocery ko. Tindahan ko guys. Nakakaawa na. Kaya maganda rin yung nagsusubi ka. Kasi pag ika'y nagipit, ayan. Meron kang dudukutin. Ewan ko ba, ba't sinasabi nung iba masama daw mag-ipon ng ganyan? Para sa akin, hindi. Kasi kaya ka nga nag-iipon kasi pag ika'y wala kang para gastos, pwede mo siyang kuhanin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, tiyan mo, 1,000 na agad yun. Wala, hindi lang siguro to, ano. Hulaan nyo guys kung ilan to. Kasi oh, naka 1,000 na agad ako.
Diba? Nakakatuwa talaga mag-ipon. Kahit ako nataya sa jueteng, pero naghuhulog pa rin ako dito. Kaya ngayon, di na ako tataya sa jueteng. Mag-aalkansya na lang ako. Kunwari, nataya ako. <laughs> Diba? At least, alam mong pag naipon mo yun, tatama ka. <laughs> Diba? Maganda sana doon. Ano, mabilis naman. Pag kayo sinuwerte, diba? Kakapera ka. Kaso, isang taon bago palabasin yung number ko. <laughs> So, wala din. Di ba? Ay, deden. Di ba? Kabili na kaya ako nitong bigas. Ayaw ko kasi, guys, magbili ng pa kilo-kilo. Gusto ko laging 25 kilos. Kasi malakas kami sa bigas. Ayoko nang pabili-bili ba. Ano naman, Mama? Saan ka manggaling? Kumain ka na?
Oo.
Saan ka kumain?
Doon.
Kaya binulwas ko na yung alkansya ko, ma.
Dumating si Butiki. May, Mama, kumain ka na?
Wala na tayong pambiling bigas.
Sabi ko, "Day pa."
Wala na tayong bigas.
Maya-maya pa ako mauwi. Kain na.
Hey! Shh! Huwag mo naman paluin.
Higa, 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 higa.
Ito naman lagi naman kasi palo ng aso ko eh.
Ano, kain na anya. Anya ulam mo? Ano nga yung ulam mo, yung papayang may tulingan, tapos may talong.
Hey! Ay, di puto ka.
Kumain na ako.
Bagya ko na nabilang, sisirain mo.
Ha? Hindi rin nga ni kumain. Inantay si kuya niya. Ah, wala maulam.
Nakalive ako, ma. Huwag ka maingay. <laughs> Ingay niyo eh. Mamaya na kayo magkwento. Ayan. Wala na tayong pera.
Magawa akong kamison.
Ang dahoy. Tahi na tayong tahi ng damit. Ang dami-dami nyo ng damit.
Pagkagabi mainit.
Pag-aanhin nyo ba yan? Napakarami yung damit. Tapos ang sinusuot nyo, iyon pa rin at iyon. Ay, mani.
Puro 20.
Magandang ayaw ko na mag-ipon ng tigpipiso at 5 piso kasi ang bigat.
Ikaw, Uryog, kumain ka na, Uryog.
Ang bigat pag dinala sa grocery. Mga panghinayang eh. Binulwas ko na eh. Wala na tayong pera. Binigay sa akin ni Danica, 500. Saan makakarating yung 500? Isang buwan na hindi pumasok. May regress naman. Sa December pa yun magpadala. Ika, ano lang naman pinapadala nun. Kasi ang dami rin bayarin. Buti nga nagpapadala pa eh. Kahit na kung mahina ang diskarte ko, ay wala. Buti na lang. Madiskarte rin si Kaurang. Matipid. Kaya lahat ng pagtitipid ginagawa. <laughs> Di ba guys? Kailangan natin magtipid. Oh my God! Ayan guys, nabilang na natin. Ayan lahat, oh. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ang isang hilera niyan, 1,000. So, nakalimang hilera tayo. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan guys. Di ba? Ang dami. 5, 6 lahat. <laughs> Ayan guys, o di ba? Ilang buwan lang yung inipon ko. Naka 5,600 tayo guys. Meron ng pamalengke bukas. Wala na talaga akong kapera-pera. So, ayan. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, thank you po sa inyong panunood. Maraming thank you po. Ayan, God bless. Thank you for watching. Bye. Kaya kayo guys, mag-ipon din kayo para pag kayo na nagipit, meron kayong dudukutin. O, di ba? Ayan, advice lang po yan. Ayan. Salamat po. Bye-bye. God bless.